Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagsak na naman nga daw po ngayon sa standings ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang mananatili nga daw po si Dalton Knecht bilang starter ng Los Angeles Lakers. Nakataas na nga po sana mga katrops last week ang Denver Nuggets sa standings ng Western Conference matapos nga po nilang makuha ang kanilang momentum na siyang rason ng sunod-sunod nilang panalo. May pagkakataon na rin naman nga po sana sila na makuhang muli ang isa sa mga top spot sa West, ngunit sakto naman nga po na nawala sa kanilang team si Nikola Jokic dahil sa personal na rason. At simula nga po niyan ay nag-umpisa na naman nga po sila na manghina ng sobra kasunod ng dalawang sunod nila na pagkatalo laban sa New Orleans Pelicans at Memphis Grizzlies. Kaya imbis nga po na umakyat ang Denver Nuggets, ay mas lalo lamang nga po sila na bumagsak sa pagkakaroon lamang nila ngayon ng record na seven wins at five losses. Wala rin naman nga po ni sa mga player ngayon ang Nuggets ang may kakayahan na kunin pansamantala ang trabaho ni Jokic. Maging ang natitira nga po nilang superstar na si Jamal Murray ay hirap rin naman nga po sa pagbuhat sa Nuggets dahil sobra pa rin nga po ito nag-struggle sa kanyang shooting. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mananatili nga daw po si Dalton Knecht bilang starter ng Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po mga katrops na hindi man lang nakasama si Dalton Knecht sa top five Rookie of the Year race last week since naungusan pa rin nga po siya ni Zach Edey ng Memphis Grizzlies, Alex Sarr at Bub Carrington ng Washington Wizards, Jalen Willis ng Memphis Grizzlies at si Zaccharie Risacher ng Atlanta Hawks. Subalit matapos nga po na magkaroon si Dalton Knecht ng magagandang performance sa huling tatlong laro ng Lakers, ay siya na nga po ang top three ngayon sa Rookie of the Year matapos nga po siya mag-average ng twenty points, four rebounds, one point seven assists sa kanyang sixty-three point nine percent sa field goal at sixty-three point two percent naman sa three-point line kung saan naungusan na nga po niya dito sina Zach Edey at Jalen Willis. Kailangan na lamang nga po niyang lampasan sina Stephon Castle at Jared McCain na madali rin naman nga po niyang magagawa lalo pat base nga po sa kalalabas pa lang na balita. Bibigyan ulit nga po siya ni Coach J J Redick ng malaki-laking playing time at mananatili pa rin nga po siya bilang starter sa kanilang next game bukas ng umaga laban sa Utah Jazz. Since inaasahan nga po na hindi pa rin dito maglalaro ang kanilang player na si Rui Hachimura bunsod ng pagtatamo pa rin nga po nito ng injury sa kanyang pangangatawan. In fact, hindi pa rin naman nga po ito nakapag-practice ngayong araw sa kanilang lineup. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.